Hello guys, isa din ba kayo sa mga namomroblema sa CapCut na apps nyo? Hindi nyo na rin ba magagamit yung ibang tools or ibang features ni CapCut dahil meron ng bayad tulad na lang ng stabilizer, ng noise reduction, tsaka yung ibang mga feature ni CapCut na madalas nating ginagamit. So sa update nila ngayon, di na natin magagamit kung di tayo mag avail nung ano nila, pinapabayaran nila. So guys, meron akong idea, ituturo ko sa inyo kung paanong gagawin na ibalik natin sa dati, sa old version yung CapCut natin para magamit natin muli yung mga features na yon na may bayad na. Magagamit uli natin na di na tayo magbabayad. So panoorin nyo guys, ito ang gagawin natin. Sundan nyo lang ako para makuha nyo at malaman nyo kung paano. Una, punta tayo sa wall natin sa ating mga cellphone, tapos punta tayo sa apps ng CapCut. Tapos guys, punta tayo dyan sa new project. Tapos man yan, makikita natin maglagay tayo ng video. Pindutin natin yung main track. Tapos hanapin natin, ayan, nakikita nyo yan, yung hanap tayo ng sample tulad ng ano, itong remove background guys. Kasi yung remove background dati, walang, yung auto removal niyan, free yan dati daw. So ngayon meron na siyang bayad. So ayan guys, ayan. So ayan guys, so tingnan muna natin, yan yung stabilizer, meron na rin diamond, yung motion blur, yung extract audio. So hindi mo na magagamit yan nang hindi ka magbabayad or di ka mag-avail sa kanilang. So pinakita ko sa inyo yung mga features doon na meron na nga bayad, may diamond na nakalagay, di ba? So ang gagawin natin ngayon, install natin yan. So paano, hindi lang kasi yun basta-basta yan install tapos i-install mo ulit na gano'n na, okay na siya. Hindi, meron pang prosesong pagdadaanan. So ayun guys, ito papakita natin sa inyo. Punta natin doon sa mga apps nyo sa screen. So ayan, dito na tayo guys sa screen. Pindutin natin yung CapCut na yan, tapos i-uninstall na natin yan. Ayan, uninstall. Bagal. Yan, so nawala na. So ngayon naman guys, punta tayo sa Google Chrome. Ayan, punta tayo sa Google Chrome, tapos i-search natin yung CapCut old version. Ayan na. Type natin CapCut old version. Tapos i-search natin yan guys. Tapos ayan na guys, lumabas yan. Yan yung nasa taas, yan yung pindutin natin. Yan yung naka-violet. Yan. So ayan ang lalabas guys. Tapos pindutin natin yung show more. Kasi wala dyan. To, tapos i-scroll na, hanapin natin yung CapCut 11.0, 9.0 May 20, 2024. So scroll, scroll lang natin guys, hanapin natin yung 11.9.0. Ayan guys. So May 20, yung iba dyan May 21 yung nakalagay dyan. Depende kung kailan nag-update sa inyo, sa ano nyo, sa apps nyo. So guys, pindutin natin yan, i-download natin yan guys. So yun, pagpindot natin ng download, ito na yung lalabas. Tapos i-scroll down lang natin yan guys. Hanapin natin yung, so ito yung lalabas guys. Makikita natin yung fast download tsaka yung download APK. So yung pipiliin natin dyan yung download APK guys. So, pindutin natin yan para ma-download na natin siya. So ayan na, yan na yung lalabas. Tapos pindutin natin yung download. Yan, tapos ayan, downloading file na guys. So gusto mo makita yung status ng download mo, pwede mo pindutin yung details. Tapos ayan na, makikita mo siya kung gaano pa katagal bago siya ma-complete yung download niya. So ayan na guys, hintayin natin na makumpleto. So ayan, kompleto na guys. So gagawin naman natin ngayon is punta tayo sa screen, punta tayo sa file manager. Okay, let's go. File manager, tapos ayan, makikita natin yan dyan yung, makita mo yan dyan yung APK. Pindutin natin yan, tapos yan, makikita mo na yung CapCut dyan sa pinakamataas. Pindutin mo yan, tapos i-install na natin yan. Naka blue check na, tapos pindutin mo, install mo na siya guys. So after ma-install, i-open na natin yung apps guys, yung CapCut apps. So ayan na guys, open natin. Tapos punta na tayo doon sa mga features niya. Tingnan natin kung nandun pa rin yung mga diamond doon sa mga sinasabi natin kaninang dapat matanggal. So ayan, pindutin natin, skip. Skip natin, skip tayo dyan guys. Tapos, so ayan na. So new project. So dito maglagay tayo ng video, sample video. Ayan yan, pili natin. Yan, lagay na natin guys. Tapos tingnan na natin kung nandun pa rin yung mga diamond na yan. So pindutin natin yung main track. Tapos hanapin natin yung mga features kanina na may diamond. So hindi naman lahat-lahat, meron pa rin mga diamond guys. Pero yung mga sinasabi natin kanina na kailangan natin sa pag-edit, yun ang wala na. So ayan guys, so auto removal, wala nang diamond. So hanapin natin yung iba. Ayan oh, audio effect, reduce noise, wala na guys. Wala na rin yung mga, so yun yung mga tinisting natin, oh, stabilizer, motion blur, wala na guys. So effective. So pwede na natin magamit yung ano, pwede na natin magamit yung mga features na yan. Pwede na tayo mag-edit edit ulit na.
Kung hindi ka pa nakapollow, for more tutorial videos, please follow and share. Thank you. Babush!